Hello everyone! Welcome back to my channel and welcome to Morocco. Okay guys, for today's video, ang tatalakayin po natin ay kung gaano ba katagal ang proseso ng pag-a-apply kung kayo ay nagbabalak na pumunta dito sa Morocco. Okay guys, gaano nga ba katagal ang proseso ng pag-a-apply kung kayo ay pupunta dito sa Morocco? Actually guys, ang pag-apply po dito sa Morocco is hindi naman po siya gaano mahirap. Madali po siya guys. Hindi po siya gaanong komplikado. As long as mayroon na po kayong mga requirements tulad ng passport, tulad ng mga police clearance, ng mga diploma, yung mga yan po, as long na nandyan na po sa mga kamay ninyo po at naibigay nyo na po doon sa agency, maghihintay na lang po kayo ng hindi na aabot ng 1 month. But maximum po na paghihintay nyo is 2 months. Kasi po, hihintayin nyo pa ang working visa. Ayun, tsaka ano, yung mga papeles galing dito sa mga amo nyo, ipapadala doon sa Pilipinas. Kung ano po guys, kung medyo, ang pinakamatagal na po talaga niyan is 2 months po. Pero yung based on my experience po, at sa mga iba ko pa po din na mga kasama na pumunta dito, hindi na po inabot ng isang buwan po, nakaalis na po sila. Kami po, ako po mismo, nakaalis na ako ng hindi umabot ng 2 buwan. Kasi ang nakakatagal lang naman dyan guys is kung wala pa kayong mga papers. Siyempre, kukuha pa kayo ng passport. Ang passport is matagal yata nakukuha ngayon guys sa Pilipinas. Hindi ko na po alam kung gaano katagal. Hindi ko na po alam guys. At saka yung mga diploma nyo, siyempre, kung mayroon man kayo o kung wala, kukuha pa kayo ng mga ano, ng mga transcript of records, yung mga ganun. At saka mga ano po, mga NBI police clearance, mga ganyan po, yan po ang nagpapatagal po ng proseso. Pero as long po na nandyan na sa inyo yung mga yan, mga papeles na mga yan, eh madali na lang po, smooth na lang po talaga at ipapasa nyo na lang yan sa agency nyo at maghihintay na lang kayo ng pinaka-maximum na talaga guys ha, pero wala na talagang umaabot ng 2 months. Pinaka-maximum na po niyan is 2 months. So, mag-ano lang po guys, ganun lang po dali ang pumunta dito sa Morocco. Okay guys, thank you for watching and God bless everyone sa mga bago ninyong journey at saka kung nagbabalak kayong pumunta dito sa Morocco, good luck and God bless and Thank you so much sa panonood ng aking video. God bless sa mga bago nyong mga hakbang sa mga pinaplano nyo sa buhay. So, thank you for watching and please hit the like, subscribe, and share po para marami po tayong matulungan ng mga kababayan natin na gusto rin na makaalis sa Pilipinas upang makatulong sa kanilang mga pamilya. So guys, thank you and God bless.